Kaliwa't kanan pa rin ang protesta sa China ng mga sawang-sawa na sa COVID-19 lockdown. Nakiisa na rin ang ibang bansa sa panawagang luwagan na ang COVID restrictions sa China. Yan ang Frontline News Abroad.
Nagliparan ng mga bote na pinagbabato ng mga galit na residente sa Guangzhou, China. Pinuntirya nila ang mga pulis na nakabantay sa mga lansangan sa gitna ng mahigpit na COVID-19 lockdown. Ang mga otoridad naka-full battle gear at hazmat suits pa. Hindi sila nagpatinag sa mga ralistang ayaw na sa COVID lockdown. Halos ganyan din ang eksena sa Jinan City. Pilit sinira ng mga taga roon ang barikadang itinayo ng COVID staff sa pag-asang makakalabas na sila. Pero sa huli, wala rin silang nagawa laban sa mga otoridad. Hanggang sa Shanghai, tuloy ang kumprontasyon ng mga residente at mga otoridad sa gitna ng lockdown. May mga nakipagtulakan pa dahil ayaw silang palabasin ng gate ng COVID staff. Mag-iisang linggo na mga protesta sa China. Sawang-sawa na raw kasi ang mga residente sa napakahigpit na zero COVID policy ng pamahalaan kung saan lockdown agad kapag nagkaroon ng COVID case. Nakiisa na ang mga taga South Korea sa panawagan ng maraming Chinese na magluwag ng restrictions. Gayon din ang Chinese community sa Amerika at sa Canada kung saan nagrally na rin laban sa hindi raw makatarungang patakaran ng China. Dahil sa mga panawagang ito, magpapatupad na raw ng bahagyang pagluluwag ang China sa mga piling lugar. May mga papayagan ng mag face-to-face classes at pagbubukas ng ilang negosyo. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.